Konting tips lang guys sa katanungan ni Sir. So, one hundred ten days na yung inahin niya. Uh, tinatanong niya bakit wala pa daw gatas na lumalabas. So, sa mga baguhan po, uh, para sa inyo po ito, sa mga first time na mag-inahin, uh, ito, idea, ibibigay ko sa inyo. So, sa inahin guys, kapag buntis, uh, ini-expect ng iba na anytime naglalabas ng gatas yung inahin. Hindi po, uh, may panahon lang na naglalabas ng gatas, lalong-lalo na sa mga, uh, mga anak pa lang. So, minsan, ang paglalabas ng gatas ng inahin, uh, sa araw mismo lang ng panganganak. So, sumisirit yan guys kapag uh, talagang manganganak na siya. So, minsan naman, uh, halimbawa ngayon, naglalabas na ng maraming gatas, so maya-maya pa siya manganak. Meron namang, uh, kahit nanganganak na, uh, tsaka pa lang naglalabas ng gatas. So, matik yan, kapag nanganak na, lahat yan may gatas na po yan. So, meron kasing time na, based on my experience, meron, meron kasing time na tsaka naglalabas lahat ng gatas, saka na yung, tsaka naging sirit yung gatas nung time ng panganganak. So, yan po ang uh, sagot ko kay sir. Kasi yung iba naman, uh, pahabol na rin, may iba naman na bakit walang gatas daw yung inahin nila, ba't mahina yung gatas? So, i-explain ko rin sa inyo guys ha. Sa araw ng panganganak, unlimited pa po yung gatas niyan. Anytime, kahit anytime na dumidi yung biik, anytime na pinipisil mo yung didi, may lumalabas po talaga ng gatas yan. Hindi na nga aabot sa ano, hindi na nga aabot yan sa twenty-four hours na unlimited yung gatas. Kasi nga pag, pagkatapos manganak, kapag dumididi na yung biik, may pundo po yan, ah, uh, nadididi ng mga biik yan. So yan ang pinakamahalaga guys. Tandaan nyo to, kapag nanganak yung inahin ninyo, kailangan makahi-, uh, makahigop ng gatas yung mga biik sa pinakaunang gatas dahil uh, yan ang tinatawag na colostrum. So napakahalaga po niyan. Yung colostrum na yan. Yan yung mga, yan yung gatas na uh, magpoprotekta sa mga laban sa mga sakit-sakit sa mga biik. Kaya napakahalaga na simula panganak, twelve to twenty-four hours, makakadidi, madidi po nila yung unang gatas ng ating inahin. Kaya nga ako guys, uh, bihira, marang wala ata akong video na, uh, meron akong video noon pa na nag-inject ako ng oxytocin para mag, ang oxytocin kasi pampahilab, hindi po pampaanak. Iba yung oxytocin sa Lutalyse. Ang Lutalyse, uh, pipersahin natin manganak yung inahin kahit wala pang sign. So ang, ang oxytocin, uh, pampahilab lang po yan guys. Ang oxytocin, ang oxytocin din po ay nagpapalabas po ng gatas yan. Halimbawa, uh, walang lumalabas na gatas. Pag na-injectan mo ng oxytocin, sumisirit yan guys. Kusang lumalabas yan. So yun po yung pinagkaibahan ng dalawa. So ngayon, pag lumipas na yung twenty-four oras, so nakapagdidi na, nakadidi na yung mga biik, dyan na po yung inahin natin na may oras na lang yung paglalabas ng gatas. Hindi na po unlimited. Kasi yung iba kasi na pag uh, bigay na daw ng uh, pampagatas, sakto naman yung pakain, lactating, bakit mahina pa rin yung gatas? So ganito po kasi yun. May oras lang po ang paglalabas ng gatas. At ang paglabas ng gatas, seconds lang. Five, uh, pinakamatagal na nga yung five to six seconds na maglalabas yung uh, gatas yung inahin. Tapos pagkatapos nun, pagkatapos maglabas ng five to six, five to six seconds, wala na yun guys. Wala nang gatas yun, wala nang ilalabas yung gatas yung inahin. Maglalabas uli yan, one, uh, depende sa kondisyon ng inahin, one to three hours maglalabas yan. Pero pag bago pa kasi, uh, maya-maya yan naglalabas yung mga, what, pinakamatagal na yung isang oras, maglalabas ulit ng gatas yan. Pero pag medyo nasa seven days pataas na, yun, medyo matagal-tagal na yung interval ng paglalabas ng gatas ng inahin. So may oras lang po.
Tandaan nyo, seconds lang po. Kaya mahalaga, uh, kapag nagpapadidi ang inahin, malalaman mo naman yan kapag nakamonitor ka, dapat wala pang nilalabas na gatas yung inahin, may kanya, uh, nandun na yung mga biik sa kanya-kanyang uh, mga didi nila. So, kaya napaka-importante. Kasi po, kapag naglalabas ang gatas ang inahin, tapos hindi, wala pa yung biik, yung ibang biik, so nawawala yung gatas, so hindi nakakadidi. So yun yung mga, uh, yung mga biik na nahuhuli sa paglaki kasi nga hindi nakakadidi ng uh, maayos sa tamang oras na gatas habang naglalabas si Mama Pig. So may oras na po ha. Kasi ang dami nagtatanong, sir, bakit nanghihina pa ng gatas? So alam ko na kaagad yung sagot dyan, hindi niyo lang alam na seconds lang naglalabas na gatas ang inahin kapag lumipas na ang twenty-four hours mula matapos manganak. So yun guys, tandaan nyo po yan. So yan sir, yung uh, katanungan po ninyo, sa hundred ten wala pa po talagang gatas na lalabas dyan kahit anong pisil mo dyan. So kusa pong lalabas yan sa araw ng panganganak mismo. Ah, uh, hindi naman, uh, ano lang yan guys, halimbawa, uh, kahit naglilibor nga yan guys, wala pang, hindi pa lahat yan, may meron lang na didi na naglalabas ng gatas, pero hindi po lahat, hindi po sirit. Malalaman mo manganganak na talaga ang inahin, ah, uh, meron nang lumalabas na likido, may, uh, minsan puti, minsan may kasamang dugo, minsan may kasamang dumi ng biik. Tapos pag pinisil mo yung didi talaga, uh, meron na talagang lumalabas, sirit po talaga. So yun guys, sana nakatulong sa inyo. Maraming salamat. Happy farming. God bless.